Wala tayo ng tahong. Ayan. Lagyan natin ng sprite. Ayan. Sayote, dahon sili, patis, at saka tak, tak, tak. Ayan yung ating sprite. Ayan. Lulutuin natin sa sprite. Anak, tawag ka ni Papa mo. O, na-slice na natin yung ating sayote. Tsaka yung luya, sibuyas, tsaka yung kamatis. Ayan, magigisa na tayo. Sprite natin mamaya pa yan. O, magigisa na tayo. Ayan. Ayan, lagyan natin ng oil. Hindi pa nagsindihan pala. Magigisa na tayo pero walang apoy ah. Napakaganda ng luto ni MaPa Cooking. Mm-hmm. Pero medyo mainit na. Lagay natin yung ating luya. Kasi pinatay ko kanina. Kasi naghihiwa ako. Antayin lang natin mainit yung ating mantika. Tsaka mag-brown yung ating luya. Mm. Pwede natin lagay yung ating sibuyas. Pwede natin lagay yung ating kamatis. Lagyan natin ng patis. Wala na sukat-sukat yan. Kunting patis lang kasi medyo maalat na yung tahong. Kaya hindi muna tayo na maglalagay ng marami pang paalat. Antayin lang natin malusak ng konti. Pwede natin siguro lagay yung ating tahong. Isang kilo at kalahati yung tahong natin. Ayan. Hintayin lang natin bumuka ng konti. Saka natin, takpan muna natin. Balikan natin. Lagyan natin ng sayote. Lalagay lang natin kasi medyo matigas yung sayote.
Ayan. Pwede na rin natin lagyan ng water. Ay, water. Isang baso lang talaga. Okay na yan kasi maglalagay pa tayo mamaya ng Sprite. Lalagyan na natin ng Sprite. Ayan. Yung Sprite natin. Ayan. Konti lang. Hindi naman sobrang dami. Pero parang naparami. Pero hindi pa. Isang guhit lang. Ay, dumami ang sabaw. Tapos, maglalagay tayo ng paminta. Gusto ko dito may pamintang durog. Eh. Ayan, partner. So, konting patis pa siguro. Ayan. Para tumingkad ang ating lasa. Tikman ko nga. Parang tama na yung lasa. Mm. Tama yung lasa. Pero hindi na ako maglalagay ng tak-tak-tak kasi yung Sprite, manamis-namis na kaya okay na yan. Antayin na lang natin yung ating sili. Pakulo pa ako ng konti. Tapos lalagay na natin yung ating sili. Hindi naman kailangan lutuin ng husto yung gulay natin eh. Okay na. Ilagay na natin yung ating ating siling dahon, no. Luto naman na yan. Tapos yung siling panigang. May siling labuyo yan, oh, diba? Para kung gusto yung gustong maanghang, kikit-kitin nyo na lang. Mm, tama na yung lasa. Okay na yan yung ating tahong. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Thank you sa nanonood. Thank you very much.
Like and subscribe. Thank you for watching.